So hello, hello, hello. Welcome, welcome na sa akong FB page. And then sa atong YouTube channel, no, Arnie Lumapoy Vlog. So August, ay, 20 na pala ugma. 20 naman di ugma, day. 20 na. So shout out to kay Press Vlog mo, sir. So atayin niyo yung live ugma or a guide pala ugma, ha. Okay. Guide niya. So Press Vlog. So tora. So daog na ba na siya kaganihan, no, sa iyahang bagdukanan sa iyang community. So Press Vlog sa iyang channel niya, Fresh Vlog ang main channel niya. Okay, so I'm sure nakailan naman niya. So tangilan niya yung update guide ugma, ha. So daog siya sa iyang bagdukanan nga 486 sa community. <coughs> Excuse me.
Oo.
Okay, so palihog sa akong share mo, sir. So update na to karon atong STL Swer2 Swer4 and Pares.
Mikay.
Paswerte lang jud atong guide mo, sir.
Mikay. Hindi mo si Mikay day. Ay, sa pa ko. Makapkat to siya diri ako na. Kat mo to diri. Kat mo siya Mikay.
Okay, so proceed on, sir. Palihog kog share ha para mo siya na to atong guide. Ug man niyo lantaw karon sa atong pang STL. Check niyo ato ang Sir 3 o 3D nga guide mo, sir, ha. Scroll down lang palihog sa atong FB page timeline and then sa atong YouTube channel. Sa lantawa lang niyo sa atong videos. Dili sa live ha, kay ang live nga broadcast na siya din ano. So sa videos kay uploaded mo, sir. Okay? So data mo, sir, sa ato ang una na to ato ang pares na by Sir 4 gyapon ugma. Palihog kog share mo, sir. Ay makalimot ha, kung man lang to karon diri sa atong pang STL, subayan niyo atong pang 3D nga guide. So congrats, congrats sa nakarambol sa atong 826 rumble STL main mo, sir. Okay, so dirita. Para sa atong pares, kuhaon lang nako mo, sir, ha, kay para madali kog sulat. Maglisod kog kabot, mubo kog kamot. Okay, para sa ato ang pares mo, sir. So, kung namoy bet ana, hospitali lang mo, sir. So, kung wala, so, ayo lang ha. So, natay 2713, natay 2808.
Sa STL Min, STL Visayas siya, STL Min, STL Visayas. All draw guide na ni siya mga sir. <coughs> So, ano natin pahabol ana. Pero maswertean nga matimingan mo lusot jud. Ang duha mahurot. So pahabol ta pero parang puli na naman siya. <laughs> So honest to honest lang no, honest to goodness na jud ta sir. Paswerte na jud ato kombi diri ha. Palihog kog share, palihog mga sir. Okay, so dito sa ato ang swerte. Palihog tag share mga sir.
Kasi niya istorya. Dapat na mapos istorya sa ba.
Wala man jud.
Saan mo rin ito kay ah?
Asa man si Kay Kay di ay.
Ikay. Baka maguna siya dili.
Okay mga sir. So para sa itong swer 2, natay 4, 1, and 6 to. Pwede na ninyo combine mga sir o balihan lang ninyo na, rumble lang. 1, 4 or 2, 6. So, pwede rin mo combine na 4, 6, 1, 2, 4, 2, or 6, 1. So check ninyo ang kagahapon, ni-recap niyo kagahapon na itong guide mga sir ha. So nara jud sa atong guide kagahapon mga sir, ang or kaganihan no, August 19 ang mga nanglusot. So sipyat lang jud ta sa pag-pick up mga sir no, based sa atong 3D. Hits jud ang atong 3D. <clears throat> So nadakpan na to sa STL min ra jud ang 826 mo dito na mura to nadakpan ako mga sir. Pero based sa resulta sa alas 5 ug alas 9 sa 3D and other unsa man result manggawas atong manggawas di ay 376 so 36 na punta 736 man no. So, sayang sir kay dili mo ang atong not bet. So nara jud ta sa atong guide. Okay, so dito sa tuang swer 4 ang galing na swer 4 ugma. Naa bay swer 4 ugma sir? So in case lang na ah. So try lang ni ninyo ha. Basi naa sa atop day.
Ah, ulan ro.
Aw di ay. Basi na diya sa kwan, diya sa may sa tawag ana. So para sa tong swer 4 mga sir, ang galing na swer 4 sa kana lang.
Sa ato.
Ha?
Ang sa ato pinigay. Ano man kay? Ano man makadha? Asya, nagtunog-tunog. Yung tiil na dito. Yan ang gila siya sa ato.
Ay, sir po na to man sir. Kung na sir po ugma, natay 8264. Pwede na niyo baliw man sir, 6482. Tapos binako, human yung lantaw karon sa tong sir to sir pares mo sir. Check niyo atong 3D nga guide ha. Scroll lang palihog. So, lantaw lang niyo palihog ang pizza and then ang ato ang pizza sa 20.
Ay, nasa dito na ko.
So, pala pa dyan nakasubay sa atong YouTube channel man sir. So, search lang niyo Arnie Lumapoy Vlog, subscribe, and then syempre ay makalimot pagtuplok atong bagtingan or i-hit ang notification bell all. So, nato tulo ka choices dito, pili ang pinakauna katong all. Para kung mag-live ta, kung naka-online mo, ma-notify mo din na man sir, ma-update mo nga nag-live ta or naghatag ta guide. So, wala pa dyan naka-join sa atong community YCM. So, join mo sa atong community YCM para ma-update mo sa ato dito. So, sayang kayo ako ang kuan dito, 064. <laughs> Gidabo-dabuhan mo sir atong 064. Nagikan sa 486. And then sa, unsa may plus star sa alas 9 day?
Hmm?
094?
409
409 or 490 ba? Unsa ba? 490 ba? Sige, ani kuan na to, plus star ato. So, gidabo-dabuhan mo sir ang akong 4004. <laughs> Okay? So, ay swerte. So, kasi makaswerte na sa dito, so pwede ra jud mo join dito, no? Click lang ang join button mo sir. Okay? So, recap na to itong maintain. So, giusa ra na to ng maintain na to ha. Sa STL na to, Visayas, STL Mindanao, and then ang ato ang 3D ha. Lisod ko, basta di ko ako sir. Recap maintain.
Ikaw?
Nana diha sa mikay?
Oo. Dito rin sa ato.
Ato?
Hmm. Ngayon ko naman naglakaw-lakaw.
273 target rumble ha.
Kumain siya ato na eh. Sa ato po siya. Kaya ko naman naglakaw-lakaw sa ato.
Kanang atop di ah?
Diri oh. Di ba na mula na diri, di ba? Nag-ana ba na magtaas man ni diri.
Bugno-bugno magudog to. Murag nag ako ganagbugno. <laughs> Okay, so exit na ko.
Tugnaw hinong kay dito.
So thank you kayo. So subayan niyo ang ganyan first vlog man sir ha.
Dili ra ka tulog kay.
So pa jud mo na ka sa iyang community YCM.
Ikaw ko kay ulan man.
So join mo mo sir.
Ha? Oo, nabasa ka.
Kaya murag kung niagi daog sa to sa iyang community.
Okay? Paswerte lang yun. Okay, so ana lang.
Ito nga sikat.
Ay makalimot pag-share palihog sa atong guide. And then, syempre mo pag-follow, pag-like sa atong FB page sa atong live karon.
<laughs>
And then syempre, human ninyo lantaw karon, subayan niyo atong 3D nga guide na ha. Paswerte lang yun. So check niyo ang ato ang guide kagahapon. So hits ra jud unta sa atong guide. Ang ato lang on sir. So di mga ako mga napik mga sir. Okay? So ang akong nasugatan dito ang 33 ra jud nga double all no. And then ang 826 sa STL. Pero ang 864 ay ang 486 ug ang 094. So hits ra sa guide nga akong gihatag sa inyo ha. So nara jud dito, check lang palihog. So bye bye. Thank you, thank you kaayo. Salamat. Ay makalimot pag-share palihog din ha. So maayo maayong adlaw sa inyong tanan. Thank you, thank you kaayo. So bye niya tong 3D nga guide ha. Salamat mga sir. So exit na ko.